Happy Monday morning po sa lahat ng mga kababayan natin mapa-Luzon, Visayas at Mindanao. At sa mga kababayan natin dyan sa Bisaya na nasalanta ng malakas na bagyo, ayan. Sana okay po kayo lahat dyan at wala pong masamang sinapit yung mga ari-arian nyo at yung mga syempre yung mga kaanak nyo. Ayan. Shoutout din po sa mga magulang ko na nasalanta din ng bagyo dyan sa Samar. Ayan. Sana okay po kayo at lagi po sana kayong gagabayan ng ating Panginoong Diyos. So nandito tayo mga kasikap sa kaba ng EDSA Southbound upang magbigay sa inyo ng panibagong update ngayong umagang ito dito po sa MRT-7 ELEVATED TURN BACK GUIDE WAY. Sisilipin lang natin kung ano na po yung latest na progress ngayong umagang ito. Araw po ng Lunes, ika-18 ng Nobyembre, taong 2024 at ika-8 na po ng umaga. So mag-uumpisa po tayo dito mga kasikap sa ginagawang concourse ng SM North EDSA patungo dito sa Emerson Building, SAVEMORE. So ayan na po yung latest na update natin dito na napakaganda po ng ginawa nila, no. Gawa po siya sa mga bakal, pati yung mga ang konkreto lang dyan, yung portal niya sa baba. Halos lahat na. Tapos nandito na yung mga workers nila sa mismong babaan. Ito yung hagdan patungo dito sa bus station. Ayan. Gumagawa sila ng beam para sa slab. Ito na yung hagdan patungo dito sa stasyon mismo, dito sa ilalim ng LRT-1 viaduct. So, mula po yan dyan sa concourse patungo dito hanggang dun yun sa may harapan ng SM Annex. Nung November 16 nga po ay nag-open ng LRT-1 Cavite Extension. So hanggang dito po yung extension nun pag nag-operational na. Hanggang dun sa may Unified Grand Central Common Station, yung LRT-1. Ayan mga kasikap, dadako na tayo dun sa may West Avenue at dun tayo kukuha ng update. Titingnan natin kung ano na yung resulta dun sa river cage alignment, kung may napuring na ba. So tara, let's go!
Sinimulan ko tong walang naniniwala sa paligid ko. Eh ano?
Gumagawa sila ng beam para sa slab mismo ng na magiging hagdan pababa dito sa estasyon mismo. So Paramount, ayan yung Unified Grand Central Common Station, sa kaliwa yung North EDSA Station at ito yung magiging viaduct niya dito. Yung mga rebar ng turnback guideway patungo dito sa West Avenue. So ayan o.
Ito yung dito na sa West Insula harap. At ito na mga kasikap, yung latest na update natin ngayon at yung progress nila. So, konti lang yung nakikita kong mga workers. At hanggang dun na to sa dulo, WESTERMIN. Grabe, bako-bako yung kalsada dito, ano? Meron pa dito na hindi pa natitirikan ng rebar cage. At dito, nagdi-drill po sila ngayon. Wala pang cutter yung dulo ng pile boring machine. Dalawa tong pile boring machine nila, meron din dito sa unahan. Yan, dito yung mga mixing tank nila. Tapos ito yung truck na merong pang-lifting yung likod. At ito, dito naman sa unahan, ito yung batching plant nila. Dito nanggagaling yung mga bentonite slurry na binubuga dun sa butas kung saan sila nagdi-drilling. Ito naman yung mixing tank, yung nagmi-mix ng mga buhangin. May mga temporary steel casing pa dito. Dito yan nakalaan sa mga ito, pagitan na hindi pa nadidrill. Binabaw nila yung kasama ng pundasyon. At ito, yung ganap ngayon dito. Yan sa may board piling machine, ayan na yung Examiner Street. Ito na yung dulo. At dito na rin ako mag-U-turn, ha.
Ayan. Seminary Street na po ito at hanggang dito pa lang yung dulo ng construction. Nakalagay dito, traffic advisory. Ayan, may advisory dito. MRT-7 project board piling machine works ongoing along West Avenue. Sorry for the inconvenience. Meron na mga nakalagay dito. So ito yung dulo at nandito na yung board piling machine. At ito na yung susunod na bubutasin dyan. So apat pa to dito, hilera, no? Meron din silang excavator dito. Yan rin ginagamit sa paglilifting. So dalawa na lang pala yung hindi pa na di-drill dun sa unahan. Dito tapos na. Ito tapos na rin to dito. Mayroon na rin nakasalpak na ano, temporary steel casing. Ay, meron pa isa dyan na hindi pa na-drill. At ito na yung alignment. So wala pa rin isa na nasasakluban ng round concrete form at napoporing. Mga tatapusin muna lahat mga rebar cage ng TREVI. Baka ibang contractor na yung maglalagay ng forma. Saka magpo-pouring, ano. Ayan. Konti lang yung nakikita akong mga workers pero talagang progresibo yung ginagawa nila, no? Maganda yung ganyan, yung hindi sila nagpo-focus sa isang lugar lang, hati-hati yung mga tauhan nila, no? At nandito na ulit tayo sa may Paramount. Dalawa yung rebar cage dito, tapos dyan sa unahan dalawa din. So, kagaya nga ng picture na to, ito yung plano nila, no?
Ayan, naglalagay na rin sila dito ng mga scaffolding. At ang next niyan, pag napalibutan na nila, lalagyan na nila ng round concrete form. Sa kabila, may round concrete form na at naporing na yata yung kalahati. At nandito na tayo sa Unified Grand Central Common Station. At ayan po yung update natin ngayong umaga. Araw po ng Lunes, ika-18 ng Nobyembre, taong 2024, ika-8 na ng umaga. So hanggang dito na lang mga kasikap. Magandang umaga at God bless po sa ating lahat.
Sulatan ko lahat ng mga blanco pahina.